Kamusta mga kaibigan, mga ka-good vibes, welcome sa panibagong episode. Ngayon, medyo seryoso ang pag-uusapan natin. Ito ay hindi tungkol sa chismis, kundi tungkol sa respeto, pag-ibig, at kung paano natin dapat pinapangalagaan ang mga taong minahal natin kahit patapos na ang relasyon. Tara, samahan niyo ako sa paglalakbay ng damdamin at katotohanan. Alam mo, kapag totoong mahal mo ang isang tao, hindi mo kailangang ipangalandakan. Hindi mo kailangang ipamukha sa mundo na mahal mo siya. Ang tunay na pagmamahal ay hindi paligsahan, hindi ito patutsadahan, at lalong hindi ito dapat ginagamit bilang panangga sa pagkakamaling nagagawa natin. Kung may pagkakamali siya, bakit hindi ayusin sa maayos na paraan at may katahimikan? Hindi lingid ang tulong at contribution mo sa Medeth community pero hindi naman nangangahulugan na ganun na lang hayaan ka na lang din. Kung sinabi mong mahal mo si Medeth, dapat sa simula pa lang, ginagalang mo na kung ano ang makabubuti sa kanya, hindi lang kapag komportable sa'yo, kundi lalo na kapag hindi, hindi sukatin ang pagmamahal ang dami ng beses mong binanggit ito, kundi kung paano mo siya pinoprotektahan, kahit pinagsabihan ka na ni James, hindi para patahimikin ka o pagbawalan, kundi dahil gusto niyang protektahan ka, at si Medeth, sa mas malalang gulo, kaya niya sinabi, huwag ka na lang magsalita, hindi dahil wala kang karapatang magsalita, kundi dahil hindi lahat ng totoo ay kailangang ipagsigawan. May mga bagay na mas mainam na nananatili na lang sa inyo, lalo na kung sensitibo. Pero hindi mo pinakinggan, at ngayon, imbes na ayusin ang pribado, naging pampublikong palabas ang dapat sana'y pribadong kwento. Naalala mo nung sinabi mong kung may red flag si Medeth, diretsahan mo siyang pinagsasabihan, eh ngayon, nung tapos na ang lahat, saka mo inilalabas ang mga pagkukulang niya at ng mga founders sa harap ng maraming tao. Ibig bang sabihin, noon pa man alam mo na ang mga bagay na yun, pero pinili mong itago, at ngayon, dahil wala ka na sa circle ng community, parang okay lang na ibunyag lahat. Kung totoong concern ka noon, dapat noon mo siya sinabihan, hindi ngayon na parang sinisingil mo siya sa lahat ng pagkakamali. Ikaw rin ang nagsabi, aalis ako, pero hindi ko siya sisiraan, pero ngayon, anong nangyari, hindi ba't kabaligtaran ang ginawa mo? Anong pinagkaiba mo ngayon sa mga taong araw-araw siyang pinapahiya? Kung sila ay pasaring kada araw, ikaw naman, isang putok, pero sapat para mag-iwan ng lamat, sa dulo, parehong nakakasakit, pareho kayong naging bahagi ng buhay ng isa't isa, pero bakit sa hiwalayan, parang naging kompetisyon kung sino ang mas nasaktan o mas tama?
Hindi lahat ng hinanakit ay dapat ibulalas, hindi lahat ng sama ng loob, isinisigaw, lalo na kung dati, mahal mo siya, kahit pa naghiwalay kayo ng landas, kahit pa pareho na kayong may sinuportahan na iba, sana yung respeto, nanatili, sana yung mga masasakit na salita, kayong dalawa lang ang nakarinig, hindi buong sambayanan. Sa huli, tanong lang, pagmamahal ba talaga yun? Kung ang ginawa mo ay nagdulot ng kahihiyan sa taong dati mong minahal, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang hanggang sa masaya, paninindigan yan kahit sa dulo, kahit pa hindi na kayo, kahit pa may kanya-kanya na kayong landas, sana pareho kayong pumili ng katahimikan kaysa kaguluhan. Hindi hadlang ang pagkakaiba ng opinyon para sirain ang isang tao, hindi dahilan ang saktan kanya dati, para gantihan ng kahihiyan. Ang tunay na closure, tahimik, mapayapa, at may dignidad. Kung may natutunan ka sa vlog na ito, e-like, e-share, at huwag kalimutang mag-subscribe. Hindi ito tungkol sa paghusga, kundi sa pag-unawa. Hanggang sa muli, ingatan natin ang isa't isa, kahit hindi na kayo para sa isa't isa. Hashtag respect, hashtag pagmamahal, hashtag tahimik na pagbitaw, hashtag lessons in love.